So yan, magandang araw mga idol. So ngayon itutuloy natin ang ating step by step driving tutorial. So yung kahapon upload natin, dudugtungan natin ngayon. So tara na.
So yan, ito yung tinatawag na kambyo. So kung napansin nyo, dito sa kambyo or kambyada, mayroong limang numero dyan, galing uno hanggang singko. So sa sasakyan mga idol, ang tawag sa mga numero na yan is ganito. Yung one is primera, yung two is segunda, yung three is tercera, yung four kwarta, yung five quinta, yung R reverse. So kung napansin nyo, bakit yung odd at saka yung even na numero magkatapat? So ganito yun mga idol, kaya nagkatapat yan dahil pag tayo magdadagdag ng ating gear is sunod-sunod. So pag galing ka ng primera, pag nagdagdag ka, dito ka ng segunda. Pag galing ka ng segunda, magdadagdag ka tercera hanggang kwarta to quinta. So sunod-sunod ang pag ano natin, pag change gear natin. Pag galing naman tayo sa high gear, kung gusto tayong bumaba, sunod-sunod din. From quinta to kwarta, kwarta to tercera, hanggang makabalik ng primera. So sunod-sunod pa rin siya mga idol. Kaya magkatapat yung odd at saka yung even. So ngayon, ano naman yung R? So yung R, ang tawag niyan ay reverse. So kung gusto mong paatrasin ang sasakyan, ipasok mo lang yung kambyo mo sa reverse at unti na yang, unti-unti na yang atras. So ito pa, ano naman yung linya sa gitna? So yung linya sa gitna mga idol, hindi lang yan nilagay dyan para pa-view, kundi ang linya sa gitna, ang tawag niyan is neutral. Yan. So paano natin naka malaman na ang sasakyan ay naka-neutral? Pag hinawi natin tong kambyo na to pakaliwa or pakanan or pakanan or pakaliwa, nahahawi yan. So ibig sabihin naka-neutral. So ganito mga idol, ayan oh. So naka-neutral sa mga idol. Kasi pag itong kambyo matigas, ibig sabihin nakaenggansa siya. Nakaenggansa siya or nakakambyo siya. Di natin malaman kung saan mo kinakambyo. Basta pag matigas, o sampulan na lang natin. Ilagay natin sa tresera. Yan. Pag sakit mo na, pag akyat mo sa sasakyan, pag hinawakan mo ganyan, ibig sabihin nakakambyo yan, hindi yan naka naka-neutral. So ibaba mo to, tsaka mo igitna, hawiin, yun, naka-neutral na yan. So hanggang dito na lang muna ang ating video mga idol. So yan, napaliwanag na natin yung mga parte ng kambyo. So sa susunod na video natin, itutuloy natin to at ituturo ko naman sa inyo kung paano natin ilipat-lipat yung kambyo sa kanyang mga numero. Ayan, parang matutunan nyo, step by step lang tayo mga idol, parang hindi kayo mahihirapan. So kung nagustuhan nyo ating video, ma pwede ba makahingi sa inyo ng isang like, and then pa-share na rin parang makita ng iba, at pa-follow na rin ng ating YouTube channel. At huwag niyo kalimutang i-click yung notification bell parang sa susunod na video uh, mapapanood nyo, dahil ito ay napaka-importante mga idol, lalong-lalo na sa mga willing matuto mag-drive, dahil pag kayo ay magpunta sa isang school, driving school, ang unang itatanong sa inyo ng magtuturo kung may idea ba kayo sa sasakyan or nakagamit na ba kayo ng sasakyan. At least dito mga idol, mayroon kayo makuha na mga informasyon. So pag tinanong kayo, mayroon na kayong maisagot. So ayan mga idol, see you sa susunod na video.